Isa raw sa mga sakit nating mga Pilipino ang tila likas nating inferiority complex. Hindi lang tayo kulang sa height o vertically challenged. Maliit din ang tingin natin sa ating mga sarili, lalo na kung humaharap sa mga dayuhan. Gayong hindi dapat dahil noon pa man, pinatunayan na ni Jose Rizal na ang mga Indio kayang makipagsabayan sa mga mananakop na Kastila. Siya na marahil ang kauna-unahang Pilipinong nagbigay kahulugan sa salitang world class. May Pilipino pa nga kayang sing talino, sing galing at sing makabayan niya. Mukhang parehong gumana ng mabuti ang kanyang left at right brain dahil hindi lang siya doktor at scientist. Isa rin siyang artist, linguist, writer at marami pang iba. Renaissance man, eksperto sa maraming larangan, pero hindi rin perpekto at may pagka-playboy pa. Dahil sa kanyang mga isinulat na buhay ang nasyonalismo o pagiging makabayan sa puso ng ating mga ninuno, pinatunayan niyang may kapangyarihan ang pluma o mga salita para makapagsimula ng isang rebolusyon at upang ang mga Indio o natives mahanap ang lakas ng loob at tapang para magsarili. Kaya nga ba si Rizal ang tinatawag na First Filipino? Dahil bago niya, ang Pilipinas ay watak-watak lamang ng mga isla at probinsya. Wala pa noong namumuong konsepto ng isang bayan o isang nasyon. Napakalaki ng pagkakautang natin kay Rizal. Kaya dapat lang na siya'y ating ipagmalaki at bigyang parangal sa kanyang one hundred fiftieth birthday. Minsan may nagsabi, mapalad ang bayang hindi nangangailangan ng bayani. Pero tayong mga Pilipino, napakalaki ng dapat ipagpasalamat na minsan sa ating kasaysayan, may Jose Rizal na nag-ilaw ng ating daan patungo sa iisang bayan. At yan po ang mga balitang dapat niyong malaman, sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Ako po si Jessica Soho at ito ang State of the Nation.